Lerag pangoy. Ay, gani. Kitag pangoy. Ara kita gid dya pangbakal ang ano, ang uring. Hirap naman dito pumasok sa may Encantadia. Hello mga kagala, to this video mapangahoy kami aber gauran-uran. Hara kami rin pang ano eh, pang usok sa munbalay. Ay duro lamok. Aw. Hara kami gali pang tigang. Yan, papasok na kami sa Encantadia. Ito ang lagusan. Kami ang pinadala ni Pirina. Oh, Pirina. Ano gani? Piranha. Oh, Piranha. Ano gani? Pirana gani? Oh, Pirana. Ano gani? Ito na rin kami sa, ka sa kaharian ng Encantadia. Si Imaw na saan? Saan dito yung batis? Pumunta tayo kay Mukha. Magpapaula tayo. Kung pogi ba tayo? Oh, pogi. Dito ay may lambat. May isda rin pala dito sa itaas ng puno. Ri karadlak ragal dya magsaka digi sa mangga tapos basa pa, madanleg. Tigok tagi dya malagpak. Ito na lang yung kainin namin sa umaga, sa hapon, at sa gabi. Siguro okay naman to. Mabubusog naman kami. Kung hindi kita pangoy, harap kita gid dya pang bakalang ano, ang uring. Manja mapangoy kita, ber gauran-uran. Ay harap kita rin panggatong man. Manjang kinabuhi nginakon. Kailangan magpakitan, makitandes. Magpakitandes. Kunwari lang. Ay, budlay ang kabuhi dadi. Naman mga kagala, kailangan maging masipag ka simong kabuhi. Ay kung hindi ka maging masipag simong kabuhi, aragid. Ay, napa. Ay, kung uwi iti, ari ah. Oh. Ay, budlay rag pangoy. Ay, gani. Pangoy, pangoy. Aw, pangoy. Oh! Turo lamok. Turo lamok. Ay, kabuhi. Idudong. Ay, kabuhi. May pang sinaing kita rin. Mamandyang kinabuhi ang pobre. Pero sige lang, malay mo balang araw magyaman kita ra, kag maka ahon-ahon, kag makabulig sa mga mahirap nga mga tladya gali, alig kabudlay. Hmm. Ayan guys, muli kami rin. Tapos kami rin digi sa Encantadia. Kapangoy kami rin. Para kami may nakita nga kalaban. <laughs> Ayan guys, mga kagala, uh, thank you gid sa pagsulong akong video. So, mauli kami ron, kay anong oras ron. Kaya guys, mga kagala, don't forget to follow my YouTube, my TikTok, at my Instagram. So, then follow na rin ang page. Thank you for watching. Bye-bye!